What's up guys? Uh, papakita ko sa inyo yung ating uh, sisiw ngayon. Bale, ano na sila? twelve days old na sisiw. Ngayon nga guys ay mag-aalas singko na. Ah, alas singko na pala ng hapon. Ayan, ito sila ngayon oh. Bale, twelve days old na mga sisiw. November one sila lumabas. Ayan na. Unlipid sila guys. Ayan oh. Chick booster. Bali ito ay anim na SHAMO. Papakita ko sa inyo yung SHAMO guys. Ayan. Ito yung SHAMO. Lalagay muna natin dito. Ayan. Bali nakahiwalay na yung SHAMO. Nandito na yung SHAMO. Ayan. Ito naman guys, yung tatlo dito, itong may mahina tayo. Ganyan na siya pinanganak guys. Hindi ko lang alam kung mapapalaki natin yan. Bali, hindi siya makalakad ng maayos. Ganito yung paa nyo. Ang natukod na lang sa kanya ito. Yan. Hinahayaan ko lang. Pero ito guys ay mga Black Australorp. Ito Black Australorp. Yan. Tapos ay ito hindi to Black Australorp guys. Bulik yan. Ito Black Australorp. Yan. Ito yung bulik natin guys na alagaan. Bali ito ay tandang. Yan. Yan. Antayin ninyo guys ang paglaki nito. Tandang to sigurado ako. Ayan o. Ito nga guys ay anak nitong ating bulik. Yung dati natin bulik yan. Yan. Anak siya niyan. Tingnan natin tong bulik na ito. Pero sure ako bulik ito guys. Yan. Bulik yan guys. Ito ang palalakihin natin. Tapos itong iba, hindi ko alam kung bakit may lumabas na mga puti. Eh, hindi ko naman sinasama yung white leghorn. Yan yung aming white leghorn guys. Hindi ko naman yan sinasama dito sa ating inahin dati. Siguro ay siguro ay nakaligta. Ayan. Pero sana hindi ito mga white leghorn guys. Bali sila ay anim. Anim silang mga puti. May mga paltak-paltak naman sila. Ayan. Kagaya nitong isa, may paltak na itim. Ayun oh. Ito, may paltak din na itim. Pero itong dalawa, tatlo, kasama yung mahina, Black Australorp. Ayan. Balik tayo dito sa SHAMO guys. Ito yung mga SHAMO natin.
Yan, ito nga yung ating shamo. Ayan. Ang lalaki nila guys. Ayan o. Hindi pa ano yung liig nila pero mahaba na. Ayan o. Ito yung shamo natin. Anim silang shamo. Ito yung mga nakalagay sa incubator. Ito. Siguro inahin to. Ayan guys oh. Haba na ng liig nila. Ayan o. Sana madaming inahin kasi ang gusto ko yung mga inahin, mga pulit, para mapadami natin kahit isang tandang lang. Okay na okay na ako dyan. Ito yung unang lumabas na shamo. Ito yung lumabas ay parang October thirty. Ayan o. Ayan guys. Ito medyo maliit. Pero gusto ko tong shamong maliit na to. Kasi napakaigsi ng tuka niya guys. Ayan o. Makikita niyo. Ang igsi ng tuka niya. Ayan o. Kitang kita na gaganda itong mga to. Mga healthy pati. Ang binibigay ko lang dyan ngayon ay Vitamin Pro at saka Chick Booster lang. Ayan o guys, kagaya nito. Oh. Ayan guys. Abangan natin ang paglaki nito guys. Sana ay maganda. Hmm. Pag sila ay malapit na mag-isang buwan, papakita ko ulit sa inyo. Ayan. <clears throat> Ang ginagawa ko nga dito, pag mainit ang panahon, <clears throat> pinapatay ko ng ilaw. Pero sa gabi, automatic nilalagyan ko ng ilaw guys. Tapos ay yung kanilang flooring, kusot. Ako ang kusot. Mamaya ko na ulit ito lalagyan ng patuka kapag mga alas diyes. Ayan, ayan, ayan. Yun lang guys, antayin ninyo ang paglaki nito. Maraming maraming salamat. Ito nga muna guys yung ginamit natin brooder, yung nakukuha dito sa amin sa palengke, lagayan ng mga saging. Ayan, pero siguro mga tapusin ko lang yung aking mga event, ah, lalagyan ko dito. Ayan. May welding naman ako dyan. Mga bakal tsaka yung ah, chicken fence ang lagay natin dyan. Yun, hintayin natin dito. Malaki-laki din to. Yan. Lalagyan, lalagyan natin dyan ng uh, brooder na malaki.
Para, para siguro malawak yung kanilang ulian. Tapos pag ano na, uh, pag okay na, lilipat natin sila dito. Yan, sa lupa. Yan, dito malawak. Ayan guys. Ito nga yung ating uh, white leghorn. Tsaka ito yung ating bulik. Ano. Bali dalawang beses ako nagpapatuka sa kanila guys. Itong bulik, binibigyan natin ng B-complex. Tinuturukan natin yan. Tapos yung S B R natin, saka na lang natin ipapakita. Pero yung S B R natin kakaiba kasi meron siyang mga puti-puti, hindi pure black yung kanyang paa. Ayan, kung makikita nyo. Pero S B R yan guys, galing yan sa barkada natin. Pag makikita nyo yung tatay, talagang S B R, tsaka yung nanay. Hindi lang namin alam kung bakit naglabas siya ng ganyang puti. Yan daw ay pangkatay na. Kinuha ko lang, ginawa ko lang materyales dito kasi hindi naman tayo nagsasabong. Ang atin lang ginagawa ay nagmamanok lang tayo dito. Kasi sayang yung space ng bahay, yung likuran. Kung hindi magagamit. Tapos dati, makikita ninyo dito, ang daming mga damo. Yan. Tsaka dito, ang dami ding mga damo. Yan. Ngayon, nagagamit na natin. May nagagawa na rin ako ngayong araw na ito. Hindi lang, uh, hindi lang nakahiga, pero nagmamanok na rin tayo. Yan. Antayin ninyo guys yung ating gagawin ditong kulungan ng manok. Thank you.